Yes, good day mga boss. Another vlog para sa araw na ito para tayo ay magkaroon ng pang-upload. So ayan, meron tayo ditong Mio i 125. Ang issue nito ay hindi siya mag-push start. So sabi nung may-ari, ito daw ay pinatingnan na. Ang sabi nung tumingin ay palit daw ng motor ng starter. Pero nagpa-second opinion siya sa akin. Ang sabi ko ay titingnan muna bago natin sabihin na push starter nga o yung kanyang pinaka motor ng starter para makasiguro tayo. Saka para makaiwas tayo sa malaking gastos. So yan ang ating gagawin sa video ito para tayo ay makasiguro na yun yung motor ang diferensya. Titingnan muna natin. Pag kasi hindi naman sa motor, baka sa push start lang. So ang gagawin natin, kakalasin ko muna tong box na to para ma-access natin yung kanyang pinaka motor ng starter. Kakalasin ko lang to. So naluwagan na natin yon. Parang tres lang yata yung ano nun, alin na yun sa loob. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan natin kalasin. Ingatan nyo yan dahil meron yan dyang spacer. Ayan o. Baka malaglag, baka kung saan nyo mapalagay. Ay pag nawala yan, kakalug-kalug na yung filter na yan. Ito, kakalasin din natin ito, matigas. Kaya sa kabila, meron pa isa doon. Bali, tatlo yan. Ingatan natin to.
Lagay natin sa isang lalagyan, isang tabi, para walang mawawala, para hindi tayo nawawala ng gamit pagka magbabalik na. Tapos huhugutin nyo are. Ito mga boss, iniisa-isa ko sa inyo para kung sakaling kayo naman ang magagawa, magdi-DIY. Halimbawa sinisipag kayong mag-DIY, ay di alam nyo na yung kakalasin nyo sunod-sunod. Ito, kailangan nating hugutin yung airbox hose. Maganit. So kailangan natin ng puwersa. <clears throat> Ako! Ah! Sakit. Ang sakit. Alam nyo mga boss kung ba't ako na daing. Ay masakit yung aking injury.
Ganyan, boss. Kano, sir? Kano presyo niyo, sir?
Ha?
Kano presyo niyo?
35.
35. Ano, sir? Last owner kayo?
Okay, at ito na yung motor ng starter. Sinasabi ko sa inyo mga boss. Tatanggalin lang natin to para doon natin siya tetestingin. Pag kasi ito ay may power, pag pinindot natin dito sa kanyang switch, dito, pag pinindot natin to, yan, dapat magkaroon dito ng power. Ngayon, pag pinindot natin doon sa kanyang push start switch at walang power dito, hahanapin muna natin yung linya noon para magkaroon dito ng power. Ito anong baka mamaya, okay naman to, ay makakalas natin. Ganun ang ating ginagawa pagka mag test, mag-ano muna tayo, magto-troubleshoot muna tayo, hindi yung basta tayo kalas ng kalas. Para nakakatipid yung nagpapagawa. Kukuha lang tayo ng pangsikwat dito dahil matigas siya, hindi kayang kamayin. Ito mga boss ay mga basic tips lang, pero malaki ang pakinabang kung matututunan nyo. Lalo na sa <clears throat> halimbawa ikaw ang nagmamay-ari ng motor. Ito ay tinutuklap lang, kita nyo ba dyan?
Yan. Tinutuklap lang to. O pwede rin naman. Tusukin na lang natin dito. Ayan, may butas dito. Ayan. Ang gagawin natin ay itong dulo ng ating test light, negative to, iba-body ground natin. Hanap lang tayo ng body ground. Doon natin i-connect yung dulo, gawa ng ito ay positive. Pero para makasiguro tayo na itong ating test light ay nagana, ay isusundot muna natin siya sa parteng may kuryente, sa battery. Para makasiguro tayong may power. Baka mamaya hanap tayo ng hanap ng power, wala pala namang power yung ano. Baka mamaya hanap tayo ng hanap ng power, eh kundi naman pala yung ating bumbilya. So nandito ako sa battery side, kinakalas ko lang itong tornilyo. Bullshit muna tayo mga boss, bago natin desisyonan yan. So ayan, na-body ground ko na dito yung ating test light. Tapos susundot natin to sa positive. Dapat umilaw to. Ha, walang ilaw. Yun ang sinasabi ko eh. Walang ilaw. Direkta natin dito. Wala talagang ilaw. Kundi, yun. Meron na. So sigurado na tayo na may connection ng ating test light. Ilaw. Okay. Ngayon, i-on ko na ang kanyang susian. Yan. Hello, ba't yung battery nito? Tapos, ito, pipindutin natin ito mamaya. Habang pinipindot ko yon, isusundot natin dito yung ating test light.
Sundot ko na rin din eh, sana kita nyo. Yan. Tapos pipindutin ko dito. Oy, walang power. So, hindi sa starter ang diferensya nito. Susundot ko uli are sa battery. Baka mamaya ay naglulus. Hindi talaga, mailaw eh. Wala. Walang kuryente. So ayan, alam na natin ang diferensya. Hahanapin na natin ngayon ang linya ng starter. Kung saan. Ganun lang ang pag-diagnose natin para malaman natin kung may... Tanggalin nga natin to.
Kaya ito na po.
Ah, sige. Paano ba?
Salamat po.
Ito yun eh. Tornilyo kasi ito mga boss. Papakita ko na nga sa inyo. Ito yung sinusundot ko kanina, yung kanyang naka-positive. Yan. Para mas makita nyo. Dito ko sinusundot. Tapos, naka-on ang susian. Pipindutin ko ang push start. Wala. So, ayan. Yan ang diferensya. So, sana hindi sa motor ang diferensya. Meron pang isang mas madaling pag-testing niyan. Kung meron tayong battery, ay irerekta natin dito. Teka, gawin nga natin. Ang gagawin ko ngayon ay maglalagay ako ng wire. Isang ano to, paraan para makita natin kung hindi sira ang ating motor ng starter. So ito yung kumuha ko ng isang wire. Ito mga boss. Itong wire na to, isang mahaba, abot to sa battery. So naka-connect tayo sa positive ng starter. Tapos isusundot ko to sa positive ng battery. Dapat lalagitik yan. Ito yung positive ng battery. Yun.
Ay, yun pa yung isang diferensya. Bukod sa sira na yung kanyang switch, sira yung kanyang driving gear. Drive gear. Ano? Sira ang drive gear. So magkakalas tayo nito. Oh. Drive gear ang sira. Hindi sira ang starter. Drive gear sa loob. O maaaring yung gear din nito. Gear nito ang sira. Dulo nito. So magkakalas talaga tayo nito muna. Bago natin hanapin yung linya nito na kung okay siya. Gawa ng mahanap man natin kung sira naman tong motor, wala din. Para kung hindi natin magagawa ngayon, edi magpapa-order muna. Wala na tayong gagawin. Hindi na natin gagawin yung sa linya ng push start. Titingnan muna natin to kung sira yung kanyang gear. Parang base ko, parang bungi na yung kanyang gear. So kakalasin ko muna yan. Alin lang yan. At malalaman natin kung talagang doon ang sira. So hindi na natin nakalas yung ano, tornilyo nung dito. Itong tornilyo nitong positive, wala siyang kasukat na allen. So pwede naman natin itong mahugot dito, makikita na natin. Oops. Wala tong diferensya. Delikado nga yung ano, drive gear diferensya. So wala dito, malamang sa loob. So ang gagawin natin ngayon, kakalasin natin yon para maipakita sa may-ari na yun ang diferensya. Kaya ngayon, ito naman ang kakalasin natin. Itong mga tornilyong ito. Tapos ito, kakalasin din natin to. So yan yung pagkasunod-sunod mga boss na ating kakalasin. Kakalasin na natin to. Tuloy-tuloy na to. Para lang natin makita yung kung ano yung naging diferensya nito. Bakit siya nakagargar.
So malamang sa loob na yon, para lang makita natin, babaklasin natin. Tapos bago natin ayusin yung linya ng kanyang push start. Malamang ano lang yan, loose lang yan o dun sa kanyang switch. So kakalasin ko lang to para makita natin yon. Madali naman na to. Hindi ko na to papakita sa inyo sa pagkakalas. Ibang ano na to. Ibang hindi, pwede pala. Pakita ko, sige. Kakalasin ko lang ito. So, kahit magtagal tayo dito. Kailangan lang natin ng 8. Adjust pala muna. Yes. Ang daming kalasin nito mga boss. So isasabay na natin sa ating vlog kung paano magkalas nito. Para na din kayong nakapagkalas ng panggilid, kung paano natin ma-access yung panggilid. Ang kailangan natin kalasin ay ito. Pero dahil sa pagkalas naman natin ay hindi naman para dun sa panggilid, isasama na rin natin sa vlog dahil kailangan natin pakita to para makalas naman natin yung gear. Madaming kalasin dito mga boss, lahat. Kakalasin. Pati yung panggilid, CVT, kakalasin. Tapos ito, kakalasin. Napakadaming kakalasin. Para lang maipakita natin sa may-ari na walang diferensya. Hindi yung motor ang diferensya. Motor ng starter. So ito, ay hugutin lang natin. Kailangan natin pabukahin ng kaunti. Ay, sumama. Makisama ka. Ay, ganun ka pala. Dalawang tornilyo.
Dapat di ko na ito kinalas eh. Ba't ko pa nga naman baga kinalas yun? Ayan na. So ayan yung sunod-sunod na kinakalas mga boss. Pero yung dito pwede nyo nang hindi kalasin yun. Ako lang ang nagkalas. Masipag ako eh. So ayan, nakalas na natin yung cover ng crankcase. Kakalasin din natin to. Tapos ito. Tapos ito, kakalasin natin. Ayan. Ang daming kalasin to. Kakalasin natin to para makita natin to sa loob. So ito. So ayan. Pagkakalas na rin mga boss, ang kailangan natin din eh 17. Tapos din eh 24.
Napanood ang... Ano?
So walang spacer siya mga boss, direkta. Alam ko may spacer yan eh. Pwede na natin. Pwede natin mamaya na yan.
Yan. Hugot. Itatabi natin. Tapos ari, hugot din. Laglag ng flyball. Sabay natin tanggalin para hindi malaglag ang flyball. Okay pa naman ang kanyang mga flyball. So walang problema dyan. Ang tatanggalin natin ay are. Parteng are. So kalas na naman tayo. Yan. Meron akong special tools dito eh. Parang pinaka-puller para matanggal yan. Hindi ko lang alam kung saan nakalagay. Oh, ang daling matanggal ah. Nagtatagas. Palit na din to ng ano. Ng, ay, ang daling tanggalin no. Oil seal. Ito. Ay, nalaglag na. Bendix drive. Bendix drive. Ang diferensya mga boss. Palit ng Bendix drive. So, hindi gear. Hindi drive gear mga boss ha. Walang problema ang drive gear. Wala bang Bendix drive. So, ayun. Isa-isa na nating nakikita ang diferensya. Kala natin kanina drive gear, naglalaga pa kan eh. Pero hindi ko rin nga naisip yung ano.
Kaliig na to. Di ko din naisip na Bendix drive. So, sigurado na to Bendix drive. Kailangan lang nating mahugot. Matigas to eh. Pero naikot siya. Ayaw niya lang lumabas. Teka, may puller ako dyan eh. Patay muna ang camera. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss na special tools ko. Gaganyan ko lang yan. Tapos, halo-halo. Yung pitik-pitik lang para hindi kasi siya makuha ng ano, alalay na hugot. So gagamitan natin na re para mahugot natin. Yun. Kumawang na siya. Dali na siguro itong hugot. Lamang Bendix drive to. So ayan mga boss, pwede na nating endingan tong video. Gawa lang nakita na natin ang diferensya. Ang diferensya niya lang ay Bendix drive. So ayan nga pala, papaliwanag ko lang ha. Gawa ng kanina, inakala natin nasa drive gear ang diferensya. Pwede din kasi mangyari yon na masira ang ating drive gear. Isipin talaga natin yon para isa-isa nating mahanap. Pero syempre, pagkasanay ka na, sasabihin mo ay sa Bendix drive. Tama naman, pero kaya naman natin ginawang ganon para maisa-isa natin ang paggawa natin, hindi yung tsatsambahan lang natin na yun ang diferensya. Magaling na din yung nakalas natin at kailangan din namang kalasin para makita natin yung status ng kanyang Bendix drive. Dahil sa nakalas na natin, nalaman na natin yung tunay na diferensya. Kaya yun na yun yung ating purpose ng pagbukas na natin. Yan. Kaya isa-isa lang, katulad na lamang nitong sa starter, gawa ng yung unang nag-diagnose niyan ay chinambahan lang. Ang sabi agad ay motor ng starter dahil hindi nagana, samantalang wala pa naman siyang ginagawang troubleshoot.
Paano kung bumili yung may-ari ng starter motor na yan, di gastos na. So kaya iniisa-isa natin para may pakita sa inyo na ganun ang pagda-diagnose para makaiwas sa malaking gastos yung may-ari ng motor na nagpapagawa. Hindi yung basta-basta lang tayo nagsasabi ng kung anong diferensya. Katulad niyan, sasabihin niya starter motor ay kung bumili yung may-ari ng starter motor tapos ikinabit, tapos pagkakabit hindi rin naman gumana, naglalagapakan pa rin. Mantalang ang diferensya naman talaga ay Bendix drive. So ayun, ibali ngayon ang mangyayari nito, dahil wala nang power tong positive, malamang sa switch ang diferensya. Pupunta na tayo ngayon sa switch para gawin ko yun. Pero hindi ko nasasama sa video, gawa ng napaka-basic na laang naman nun. Pag napagana naman na natin yon, okay na. Mag-i-start na to. Aantayin lang natin yung piyesa na binili, pinadala natin doon sa may-ari. Tapos pagka na dumating at naikabit natin, makikita nyo yung ginawa natin na tunay na ang diferensya talaga ay Bendix drive. May ipo-post start na natin yan. Maayos lang natin yung switch doon sa post starter. Okay mga boss, sana ay nagkaintindihan tayo sa vlog na ito. At maraming salamat. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel na to, wag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Okay mga boss.